Hello guys, this is Madz and welcome to my channel. And for today's video ay pinedicure ko naman ang aking asawa dahil
Nung umaga, nag-aalmusal kami, sinabi ko sa kanya na oh, wala akong ma-upload na video kasi nga palagi akong tulog sa umaga. Tapos sa gabi kasi ang pasok ko guys. Isa ako sa mga call center agent na puyat din sa gabi. So, I have to sleep kapag umaga. And then, ang supportive ko naman na asawa, eh, sabi niya, pwede mong i-video yung paa ko, i-pedicure mo. And then ngayon, napansin ko yung paa niya. Kahit na manicurista ako, syempre nawala na rin ako ng time para i-pedicure siya. Ngayon ko lang napansin na meron na palang sira yung gitna ng kuko niya. And medyo naawa ako kasi manicurista ako. Lilinisan ko yung paa ng ibang tao pero yung asawa ko hindi ko napansin na gano'n na pala
yung kuko niya. Kung hindi niya pa sinabi na i-video ko yung pag-pedicure sa kanya, hindi ko talaga makikita na gano'n na nga. So, kailangan kong tanggalin yung sirang parte para tumubo na maayos yung kuko niya. And nagsabi naman ako sa kanya na kailangan namin tanggalin. Ayan, so yung nasira na yan, pag tinanggal mo yan, wala naman ng ano yan, sakit kasi syempre nakabukod, naka ano na siya, nakahiwalay na siya dun sa laman or sa balat. Nakaangat na lang talaga yung kuko niyan, kaya kailangan kong i-cut para tumubo ng maayos at tanggalin yung mga laman sa loob. Pero kailangan ko pa ring ingatan para hindi siya masugatan. Kaya kapag nililinisan ko talaga siya guys, saglit lang, hindi ko gaano kinukutkot kasi hindi naman talaga siya nagpapakutkot dahil wala naman talagang dapat kutkutin. Bukod sa mga nakabaon lang sa gilid, yun lang yun. Pag nakuha ko yun, hindi ko na kailangan kutkutin pa ng as in para magdugo. Ayoko ng ganun kasi kawawa naman yung paa niya.
Para tutubo siya.
Lalo na sa umaga, ang routine niya is hatid sundo sa anak ko. Medyo malayo yung school para lakarin. Ayun, kaya hindi po pwedeng magkaroon siya ng sugat sa paa.
Sisira yung kuko sa gitna.
Ayan, kaya kailangan ingatan.
Ano, merong laman sa ilalim. Tinanggal ko yung ano mo. Ito oh, yung sa gitna. Para tutubo siya. Ano naman yung ilalim. <clears throat> Ayun lang, tas konting tanggal lang ng dry skin yan sa mga gilid. Kasi kung titingnan siya, akala mo maraming dry skin, pero pag hawak mo doon sa paa niya, malambot, malambot talaga. Yung pag kinat mo ng, pag hindi mo iningatan yung pag-cut, masusugatan mo. Yun, kaya kailangan kakapain mo rin kung saan parte yung medyo makapal yung kalyo. Yun ang kailangan mo tamaan ng nipper. Ayan. Ayan guys, yung nakabaon sa kanya, kailangan kong tanggalin yan kasi pag naglalakad daw siya, masakit. Yan. Yan lang naman yung mga tinatanggal ko sa kanya. And pag natanggal ko na yan, okay na. Tapos na yun. Yun, yung mga nakabaon lang na yan dyan.
Ayan, at thank you dahil sinamahan mo ako hanggang sa part ng video na to. And sa mga susunod kong video, sana po suportahan niyo pa rin ako.
I'll try my best to upload more videos.
Para nga naman mas marami pa kayong mapanood about pedicures. And open po ang aking comment section for suggestions at saka mga questions. And yun lamang po. And see you po sa aking mga susunod na upload. Bye-bye! Thank you for watching, guys. Please like, share, and subscribe po for more videos.